Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So bago ma tayo mag-umpisa sa ating uh, <laughs> vlog ngayon ay uh, nais ko po munang magpasalamat po sa inyong lahat dahil tayo po ay ten K subscriber na po. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, lubos po akong nagpapasalamat po sa inyo. So bow po ako sa <laughs> inyo at uh, maraming maraming pong salamat po sa inyo. Okay, so ngayon, ah, uh, mag-update ho tayo kasi meron nung nagre-request sa atin. Usually, nahihiya na ako sa kanya. Kay Sir, <laughs> sino ba to? Yojiro Hanma. So shout out po sa inyo at kay Sir Oliver. So shout out po sa inyo, Sir Oliver, at uh, parang two times na kayong nag-request sa akin ito at uh, hindi ko nga ho ma makapag-update doon sa nire-request ninyo kung kumusta na yung uh, three-story building na pabahay ng gobyerno dito po sa Naic, Cavite. Dahil po one time, uh, nag-vlog tayo doon, sinita tayo ng guard at uh, bawal daw hong mag-video kasi private daw po yung uh, yung ginagawa na yun na three-story na pabahay ng gobyerno. Sa pagkakaalam ko ha, pero yun po kasi sinabi niya sa, sa atin nung uh, nagbibideo tayo at uh, ayun, kailangan nating magpaalam dun sa developer kung i-allow doon nila tayo na mag-video dun sa ginagawa nila. Siguro for security reason dahil siyempre ginagawa pa yung, yung building. So hindi pa ganun ka-safety para sa hindi naman talaga empleyado doon sa paggagawa ng uh, three-story building na pabahay ng gobyerno. Sa pagkakaalam ko, pero based doon sa sabi sa akin kasi nung guard, eh, private daw po yun. Pero alam ko, at marami rin nagko-comment sa atin sa mga videos natin na in-upload natin sa ating YouTube channel na meron daw pong tinatayong pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. At yun nga ho nakikita at nakikita rin naman natin doon sa kanilang uh, parang announcement tarpaulin na under uh, D O T R, D S U D, uh, N S C R, o basta something ganun about sa mga gobyerno, yung mga nakikita kong nakapaskel doon sa kanilang announcement. So ayun. At uh, <laughs> parang kumukuha pa rin ako ng time o tiyempo na makapagpaalam din sa sa developer na sana pagbigyan nila tayo na makapag-video tayo sa ginagawang uh, three-story building na pabahay dito sa Naic, Cavite. At yun, nakakuha tayo dahil itong pabahay na to, yun yun, oh, yung building na yun, bali tatlong block yan. Sa doon, tapos doon sa kabila, tsaka yung sa kabila na yun.
At itong pabahay na to siya yung pinakamalapit sa highway. So, pwede mo nyong lakarin na lang usually papunta doon. Highway na ho yan dyan. So, main road, dyan na yung mga nagdadaan yung mga bus na mga biyaheng papuntang P I T X. And then pagka papunta ka dito, biyaheng Maragondon, Ternate, and then Nasugbu. At itong highway na to, ah, yung main transportation kasi dito sa Naic ay uh, mga tricycle. So, ayun, karamihan makikita nyo, motor, tricycle, yung mga nagdadaan to dito. Galing ko doon, papasok doon sa, ito, ah, kung saan tayo nakatayo, Malainen Bago, tapos Molino, Barangay Luma, tapos diretso pa. Medyo mahahaba pa yun doon, gawa ng lusutan na papunta ng uh, Silang, Trece, uh, ano pa ba? Tagaytay, Nasugbu, basta papuntang mga probinsya na yun doon. Pagka maraming parang bypass or shortcut na mga kalsada o highway sa dulo nito, sulusot-lusutan po yan. So ayun, ililipat natin yung camera natin para makita ninyo ng malapitan. Isusum natin yung video natin para makita natin ng malapitan kasi hindi tayo makapunta tun, uh, doon talaga sa lugar dahil bawal nga daw po. So dito na lang <laughs> muna tayo. Pagka nakapagpaalam na sa ano, sana hopefully pagbigyan nila tayo na makapag-video na, na malapitan doon sa ginagawang three-story building ng pabahay ho ng gobyerno. So ayan ho siya. Ah, malapit dito sa kinakatayuan natin, siguro mga ilang metro lang, fifty meters, one hundred, mga ganyan. Mula rito sa highway, ito yung highway oh, kung saan tayo nakatayo. At dito, yung mas malapit na makikita natin yung building na yan. At yan, ah, isusum natin ha. Tingnan niyo ha, susum natin. Ayan, ayan, ayan. So, ayan, nakikita nyo ba? Medyo masilaw kasi. Hindi ko masyadong maaninag. Isusum pa natin. Ayan ho siya. Usually, ang bilis ho ng uh, paggawa ng building na to. Halos kita nyo naman, eh, mukha na siya. Kumbaga, eh, may mga wall na sa gilid. Nasaan na ba yun? Ayun yung isang, uh, ikita nyo ba? Yan pa isang building. Tapos ito yung building na isa. At yan, yung update natin. Malapit na matapos yan. Tingin ko itong year na to, tapos yung building na yan. Yung uh, ginagawa na yan. Kasi tingnan nyo, oh, halos may mga wall na sa gilid. At uh, tatlong palapag na yan. Kikita nyo, meron sa baba ito. One, one, two, three. Tatlong palapag na siya. So, kukuberan na lang nila yan.
At uh, halos tapos na. So ayan yung update to natin dito. At yan ho yung uh, tawag dito, kapaligiran dito sa ginagawang tatlong palapag na pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Dito yan sa may uh, Malainen Bago. So ayan ho siya. Kunti na lang, lipat pa nga natin kung meron pa mas magandang view. So ayan, no. Kita nyo, puro tricycle. Kung di naman tricycle, motor at e-bike. Yung nagiging uh, pangunahing service ng mga nare-relocate na rito. So ayan dito, mukhang mas maganda yung view dito. Mas uh, makikita natin. Kikita nyo ba? Ayun. <laughs> Malikot yung ano natin dahil nakasum yung video natin. <laughs> So ayan, uh, mas tanaw. <laughs> Ayan, oh. O, so nakikita nyo rin yung kabila, di ba, yung nasa likod ng building, ayun, oh. At uh, makikita nyo rin may mga empleyado na gumagawa sa tatlong palapag na pabahay ng gobyerno. Kita nyo yung isa sa likod, tapos itong nasa harap, at yun yung isa na yun, at yun pa yung katabi, yung sa gilid din. Isumpa natin para mas makita nyo yung mga taong gumagawa doon sa loob. O yan, nakikita nyo na? So tuloy-tuloy yung pagsasaayos at uh, hopefully itong year na to, tingin ko tapos na talaga yan. Meron na yung ano, highway mula rito. Ang lapit na lang kasi nito. Pagka dito ka dumaan, maggawa ng kalsada dito. Ilalayo ko ha. So zoom out ko. Ayan, makikita nyo itong lugar na yan. Yan. Pagka gumawa ng highway yan <laughs> dito, ang lapit na lang po niyan. Kasi ito na yan, oh. Ayan na. So ito na yung paligid dito. Kaya napakalapit ho niyan. Pero yung daan ho niyan, <laughs> iikot ka papunta doon sa tapat ng Malainen Park. Pabahay pa rin ng gobyerno yon. So yan yung update natin sa tatlong palapag na pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Okay, so yun. Sana nabigyan ko kayo ng update. Ah, problema lang natin, hindi talaga tayo makalapit doon kasi bawal na mag-video sa loob. Siguro for security reason, uh, kung ano pa man. Ah, dahil nga siyempre ginagawa under construction. So delikado pa para <laughs> shout out kila kuya. <laughs> At ah intindihin na lang ho natin. Siguro baka pagka nakapagpaalam tayo, eh, pahintulutan nila tayo na makapag-video. Try natin ah, isang araw na makapagpaalam. Update ko din kayo doon. At ayun, ah, ito yung lugar natin, no? <laughs> Highway. At yun lang yung tatlong palapag na pabahay ng gobyerno. So, siyempre, nagpapasalamat po uli ako sa inyo sa walang sawang suporta ninyo sa ating YouTube channel. At yun, at walang katapusang pasasalamat at ngayon ay ah, naka ten K subscriber na po tayo. So hindi po natin maabot yung ten K subscriber kung hindi po dahil sa inyo. So kaya po natin abot yan dahil po sa inyo, sa suporta ninyo at pagtitiwala po ninyo sa akin sa mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube channel para mabigyan ko, ko po kayo na konting info regarding ho sa mga pabayo ng gobyerno. At yun sana nagugustuhan ho ninyo yung mga videos na ina-upload natin. At siyempre, inuulit ko ulit, walang sawang pasasalamat, walang humpay, no, walang katapusan na papasalamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. At siyempre, kapag ka nadaan po yung ah, wall sa yung video natin sa wall ho ninyo, eh naglalambing po ako, maglalambing po ako sa inyo na sana paki-subscribe na lang po ninyo yung ating YouTube channel and then paki-share na lang po ninyo yung ating mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo ah, sa suporta po ninyo. Go na po tayo.